Isang negosyanteng Pilipino na nagbitbit lang daw ng padala ng ibang tao ang sinentensya na makulong ng 30 taon sa Hong Kong. Ang laman pala ng ipinakisuyo sa kanya na maleta ay 8 kilo ng heroin. Nakatutok si Lei Alviz.
30 taong pagkakulong ang hatol ng korte sa Hong Kong sa negosyanteng si Bernard Garcia para sa kasong drug trafficking. Hindi kinatigan ng korte ang depensa ni Garcia na hindi sa kanya ang halos 8 kilong heroin na natagpuan sa kanyang mga bagahe sa Hong Kong noong July 2011. Nag-Asian tour noong panahong iyon si Garcia. Ang asawang si Luisa, pamangkin na si Gerald Anthony Justiniano na kasama ang dalawang batang anak. Mula Maynila, lumipad sila patungong Kuala Lumpur, Malaysia. Sunod nilang pinuntahan ang Hanoi, Vietnam. Sabi ni Garcia sa korte, habang nasa Hanoi, may nakilala raw silang mag-asawang Pinoy na nakiusap na magpadala ng package para sa kaibigan sa mainland China. Nakapadlock daw ang mga maleta. Pagdating sa Hong Kong International Airport, binuksan ang mga bagahe ng grupo at doon na nakita ang 8 kilong heroin at 1 kilo ng morphine. Ang dalawang bata agad na pinauwi sa Pilipinas sa tulong ng Philippine Consulate. Bukod kay Garcia, kinasuhan din ang kanyang asawa at pamangkin. Na-dismiss ang kaso laban sa dalawa noong Disyembre. Naiwan si Garcia sa kulungan sa Hong Kong.
The consular assistance were given, including visitations, prison visitations by our officers there. We also made sure that mayroon siyang abogado and he has a private law firm helping him in his defense.
Di gaya sa China, walang death penalty sa Hong Kong. Totoo man o hindi ang depensa ni Garcia, muling nagpaalala ang DFA tungkol sa pagtanggap ng mga padala ng ibang tao. Kung may magpapadala, tiyaking nakita mo mismo ang laman nito.
We have to be careful, cautious kung sino ang nagpapadala at kung ano ang ipinapadala sa ating mga kababayan kasi hindi natin alam kung ito ay mga drugs or any illegal substances or goods that are violative of the laws of another country.
34 ang drug trafficking cases na kinasasangkutan ng mga Pilipino sa Hong Kong. Lei Alviz, nakatutok, 24 oras.